Ayan, gabing-gabi dito guys, pero ang saya, gagala kami ngayong gabi ng aking sister. Shout out to everyone, shout out po sa lahat ng mga manonood.
Ano ako, 7 minutes pa.
Ayan, mag-aantay kami ng 7 minutes. Ito yung static. Dito kami mag-aantay ng bus. Ayun yung palatandaan.
Ano kaya yung bangkuhan? Hindi ko na
5:50 ang sasakyan namin. 7 minutes. Ayan, upo po muna kami. Shout out ka sa kanila, mag-hi ka.
Shout out po. Hello po. Good evening po.
Good evening.
Menulis ko na yan.
Ay, galing po kami sa beach, kaya ayan.
Nangitim sa island.
Ano kami, naging tan.
Na naging baluga ang
Naging tan ang kutis namin kasi galing kami ng beach.
baluga.
Ayan, yung mga galing ng Ita. Ayan, nasa road kami guys.
Gabi na. Mga oras na.
Ayan, gabing-gabi na. Anong oras ba na ba dito? It's about mag 8, 7:30. Ayan, gumala pa kami. Nag-invite yung friendship namin. Ayan, pupunta kami ng Ambelokipi. The favorite place of Sean and Sophie. Ayan guys, waiting kami sa bus na darating. 6 minutes na lang. Ayan, naka-monitor talaga kung anong oras darating ang bus. Pwede namin sakyan yung 10, pero 26 minutes pa siya. So, dun kami sa 5:50, 6 minutes. Ayun siya guys, oh. Ayun. O, di ba? Ayan, this is the beauty of Athens. Nandito kami sa highway. Ayan, highway. Kaya sa tapat guys, may garden. Ito guys, nakarating na kami sa aming kasamahan.
Pero nangitim kami.
Ayan, nandiyan na.
Ay!
Ang ganda niya ngayon, oh, di ba?
Ang kinatidawin ko mamapanak di por
Ayan si Kuya. <laughs> Si Sister Jonah, ang best friend namin
Baka magsasabi na naman, nandiyan na naman.
Ay, nandiyan na.
dito sa Athens, Greece.
Oo, andyan na.
Ay, Kuya! Ano pangalan mo, Kuya? Mag-hi ka naman.
Raul.
Raul, Raul.
Kuya Raul, ayan. Nice to meet you.
Ah.
Nice to meet you.
Nice to meet you.
Yan.
Pangalan mo, pangalan mo?
Sean po.
Sian?
Raul.
Raul, Kuya Raul. Ayan.
Oy, babaero yan. Huwag kayo.
Ay, naku po.
Pasaway.
Pasaway talaga si... Kayo na bang dalawa ngayon? <laughs>
Ah,
Oh, kayo naman.
Delikado yan.
Sabay ganun.
Sabi ko nga, kung anong sinasabi mo na ligawan mo ako, sabi ko mamaya nakarating na sa Pilipinas, hindi pa nalaman ng mga tao.
Joke, joke lang kami dito.
Kaya nga.
Baka mamarites kayo dyan, ha? Iba yung marites.
Bale, ikaw naman ang dalaga. Oo, siya naman ang dalaga.
Ah, yan, yan, yan.
Siya, oh, yan talaga yan kasi at wala nang asawa
Oh. Oh.
Ay!
yan.
<laughs>
Edit, edit na.
Tara, tara.
Makapal niya, makapal.
Hindi, edit.
Yan, thank you. Ayan, punta daw kami dito. Ayan, lilibre kami niyan ni Sister Jonah. Ayan, dyan kami sa tapat ng
Halika na, hayaan mo na yung vlog-vlog na yan.
Asian Market.
Ay, ang tagal ko nang nag-antay dito.
Sayang naman. Buti naman may nakausap ka. Ang tagal niyang naghintay sa amin kasi ang tagal ng bus. Grabe.
Mauna pa.
Buti naman dumating si Kuya Raul.
Hello.
Ayan.
Oh, hindi siya nainip.
Kuya Raul, taga saan ka?
Pag Candon.
Candon, Ilocos?
Sa amin, kapitbahay kami.
Ah, magkabaryo pala kayo. Ayun pala. Matagal ka na dito sa atin.
Kailan ba talaga? Dito na kayo?
Bago, bago lang kami, kuya.
Oo, oh, dito na.
Hindi kayo?
Dito na.
A few moments later.
Yung friends namin galing ng France yan. Ayan, sana all makapunta ng France.
Ay, may milk tea din sila.
Yan o. Bagong dating galing ng France.
Sila ulo, ilang buwan na dito. Lagi pa.
Amatilo.
Hello po. Ito, bagong bukas yata ito. May, siomai!
Oh, anong gusto niyong drink?
Ayan, dyan, libre na ngayon si Kan.
Ay, dragon chin.
Ay, baoban chicken.
Walang upuan.
Ayun.
Ay, may
Ito yung mga recipe nila, oh.
sausage pala sila.
Hello?
Hello po.
Ay, mga Pilipina kayo? Ay, mga ka-Pilipino! Welcome! Sushi pala, bagong bukas. Ah,
Kahapon lang siya
Ay, alam masarap.
let me see.
nagbukas.
Tingnan natin. Ay, hindi mo, sushi.
Oo, may green salad.
Ay, mayroon siyang pork silog, oh.
Ay, oo ah.
Ha?
May pork silog siya.
Pork silog. Pagkagutom ka, diyan ka kumain.
Kaso na,
Pipili kami ng milk tea.
Melty good vibes.
ayan, masarap yan, matcha.
Matcha.
Pero,
Matcha?
Ayoko ng matcha.
yung strawberry cheesecake.
Milk tea strawberry.
Hindi yung unang kanina.
Yung ano lang, masarap na mura. <laughs> Masarap na mura, sabay ganun. Ay,
Yan, yan.
Hazel chocolate?
Hazelnut. Ay, hindi. Yung ano siya, taro, taro.
ayoko na eh. Ayoko ng nuts.
Yung
Ayan!
Watermelon with
bubble tea, eh.
Bubble.
Ayan, yan, yan.
ay, taro caramel.
Oo, yan.
Yes, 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 yes.
Oh, ganda.
Diyan na lang tayo.
Masarap yan?
Oh.
Yung
Sa ano yan? Sa sushi. Ayan, meron Asian market dito, guys.
table, table ka.
Ayan, ang Asian market. Araw Supermarket. Naglagay sila ng ano dito, food chain. Ayan, may food chain dito. Parang sushi siya. Ayan, daming customer, guys.
Kaya sabi ko, tikman natin kasi
Oo nga, bagong ano bukas.
Sherwis na naman. No? <laughs>
Service.
Service, sarado na service na.
Sarado na.
Ang daming mga Pinay na bumibili, ha?
Oh, pang Pinay talaga siya.
Mga Pilipino, ayan.
Pinay sila.
Pinay. Sa sushi naman kasi, Pinay naman talaga yung ano dyan, nagmamaki. Yan talagang sa ano.
Hi!
Ay, si sister. May dalang maleta.
Nagtitinda nga daw siya ng bagoong, kaloka ka, nandyan na daw lahat.
Ay, hindi, mamimili yata siya ng bagoong. Ayan dito guys, mabibili mo ang lahat ng gusto mo, mga gulay sa Pilipinas. Ayan.
Oo nga, pakita mo.
Ang alin?
Ito, oh, di ba? Meron pang, ayan, oh, di ba? Ang ganda ng store, oh, di ba? Ang ganda. <laughs> Pagdating dito, ayan, gusto mong mamili ng <coughs> chicharon. Ayan na, chicharon. Oh, di ba? May nabibili ka. Kompleto, Silver Swan. Ayan. Gusto mong mamili ng mga rekado, Pinoy recipe. Ayan. Magluto ka ng Pinoy recipe. Dito ka mamili. <clears throat> Kompleto dito, guys. Ayan. May Mamasita. Mamasita. Ayan, si Mamasita. Magic Sarap. O, di ba? Kompleto tayo dito. Kompleto dito sa Athens, Greece. <clears throat> Dahil sa Athens, Greece, meron tayong Asian Market. Ayan, papaya. Anong bibilin mo, sis? Ang ganda naman ng sister natin, oh.
Ito. Hi, vlog!
Hi! Taga saan ka, sister?
Sa Ilocos.
Ay, Ilocos!
Ganito ang buhay namin ito sa Greece.
Ah, may maleta kang dala.
Oh. Kala nyo kung anong laman nito, mga
Ano yan?
abasto like bigas, something, mga galing sa Asian market, at binili ko sa supermarket dito in Greece.
Talaga? May big... Ah. Wow! May laman talaga yan? Patingin nga. May, ay, oo nga! Mabigat! May bigas daw yan, guys.
Apat ang
Akala ko, sis, magbibiyahe ka na. Pauwi ng Pilipinas.
Oh, saan ka pupunta? Ay, biyaya ko, punta ko sa Switzerland, Germany, pero pauwi na ako sa Bilokti. Ano, bibili lang ako ng mga pagkain.
Tama na, tama na, tama.
Ay, ang dami. Ay, wow, ang sarap nito. Uy!
Lalaki naman.
Ay, ang lalaki. Ay, ang sarap naman. <laughs> Oo. Ah, natalo ang Sherwis, ah.
Talo ang Sherways.
Oo.
Tikman mo muna bago mo sabihin.
Kuya. Kuya, ano sa'yo yan?
Di ba masarap to?
Diba?
O, sige, tikman nga natin.
Ang sarap, di ba?
Ang sarap tingnan, pero let's see, let's taste. Meron din pala siyang ano, no? Bilog-bilog, sago. <laughs> Welcome to my vlog!
Welcome to her vlog!
Yes.
Yes, enjoy your milk tea. Ang dami mga Pilipino.
As of now, guys, we are here sa bilihan ng milk tea. Ito, bago, bago lang to, guys. Kung gusto niyo bumili, andito lang kami sa Serba. Katabi din ng Asian Market.
Masarap siya, sis. Halo.
Ah, nagpo-promote si Sister Go.
Yeah.
Siya ang nagpo-promote, ha?
Ang ganda naman ng model natin, yung
Caramel siya, masarap.
Ay, ano?
Mas gusto ko
Mas masarap sana pagka konting tubig lang, maraming ice.
ayan, ang daming mga Pilipino.
Ah, Asian Market.
Oo, kat usapan. Usapan
Ay,
Mas masarap ang ano ng Chinese.
ano masarap? Ganyan. Still I'm vlogging, sis. At ang kaibahan pa nito, <laughs> okay, at ang kaibahan pa nito, <laughs> hanggang 11 o'clock.
Sige, tuloy lang.
Yeah.
Bukas siya.
Oo. Yeah, hanggang 11 o'clock.
Oo.
Yeah, and that's what I heard, hanggang 11 o'clock.
Ah, okay. Kala ko 24 hours siya.
Kasi mahilig ako sa mga video-video.
Hanggang bukas ito, bukas din sila.
Oo.
Ayan, ang daming mga Pilipino. Oh, kasi bagong bukas talaga siya.
Ilan ba talaga?
Ayan, abangan nyo yung vlog natin, ha?
Lang na may baka ko na gusto ka sabihin na ko. Sige nga.
Girlfriend niya, girlfriend niya, oo.
Girlfriend niya.
Ay! Ay!
Ay.
Ay!
Kayo na bang dalawa? <laughs>
Ay, hindi oh.
Hindi, charot lang, charot.
Charot lang. Saan siya pumunta? Pumunta naman siya dyan, di ba?
Sabay, dahil baka machismis pa, ha?
May lakad daw sila. Ano sinasabi niya? Saan pupunta daw, te?
Sa Panormo.
Saan yung panoorin niya? Ah, ano sila, te?
Nga,
Ano pangalan mo na, sis? Carmelita?
Carmen.
Carmel.
Carmen.
Carmen.
dito sa ano nga, hindi ni Abay ti Indian restaurant, di ba?
Si Sister Carmen.
Basta, at least na dito lang iti Panormo.
Hindi nagtaas sila ng eskwela hindi. Hindi, hindi nga to.
Ah, dagiti pang pangalan ti ma. Basta dito mati, nya kami Chinese eh, na, ano ba yung Chinese na yung pangalan na?
Hindi mo kasi Chinese, get out.
Ah, anya na yung pakuan ti egg noodles din.
Ito, mga street walk.
Huwag kasi ti Panormo. Ay, street walk iti langit. Ay, kabar.
Kabarbato.
Iti, di ba, iti dati ay ano?
Kung nadang hanggang ngayon, mas mga gabi.
Bye-bye na kami, guys. Tapos na kami nag-shake. Nag-shake ba yan?
Kanya nga lang ito, ah.
<laughs> Nag-milk tea.
Carmen.
Nag-milk tea. Ayan, tapos na kami.
Carmen K.
Sis, bye-bye na tayo, kuya.
Bye.
Bye-bye.
Bye na.
Bye-bye na. Thank you, sis, sa libre mo. Thank you.
Thank you, sis.
Salamat.
Ayan.
Thank you, sis.
<laughs> Thank you sa milk tea.
Salamat sa milk tea. Shengwa, shengwa.
Kuya, sa susunod ikaw naman maglibre,
T perfect.
Oo, oh,
ha?
Oo, siya ang maglibre.
nga.
Oh, yes, maglibre sa
3%.
Si Sherwin daw.
T%. Ah, T% sabi niya T.
sa service tayo, kuya, ha?
T% hindi 3%.
Kailan kaya? Kaya ako, umpisa pa lang sa Monday.
Ayun! <laughs>
In advance mo na.
Ay, hampay.
Dito niya.
Yan, babay na kami, guys. Uuwi na kami.
So, galing lang kami sa island ng
Ayun, yung mga Pilipina, nag-share, nag-milk tea din sila.
Pwede na maramdaman mga 2 hours siguro. Okay.
Sisingat! Bye!